Ang diplomatic relationship ng ating bansa at ng Indonesia ay na-establish noong 1949, kung saan ay nagkaroon ng embassy ang Indonesia sa Manila at Consulate General sa Davao City. Ang Pilipinas naman ay nagkaroon ng embassy sa Jakarta at Consulate General sa Manado. Noong 2019, ang Indonesian government implemented the Philippine First Policy, kung saan ang ating bansa umano ang kanilang priority, lalo na nga sa larangan ng importation. Taong 2010 ay nagkaroon ng lamat ang magandang samahan ng ating bansa at Indonesia nang mahuli at hatulan ng capital punishment ang ating kababayan doon. Ang kwento po na ating tatalakayin ay ang mahabang proseso ng pakikipaglaban ni Mary Jane Fiesta Veloso sa hatol na kamatayan. Ano-ano nga ba ang ginawa ng tatlong administrasyon para sa kanyang kaso? Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. Si Mary Jane Fiesta Veloso ay pinanganak noong January 10, 1985 sa Cabanatuan, Nueva Ecija, Philippines. Bunso siya sa limang magkakapatid. Ang kanyang ama ay isang trabahador sa isang sugar plantation sa kanilang probinsya. At dahil hindi sapat ang kinikita nito para sa kanilang pamilya, ay nag-drop out siya noong first year sa high school. At the age of 17, ay nag-asawa na si Mary Jane at one year after ay biniyayaan siya ng anak na lalaki na nasundan pa ng isa pang lalaki. Kahit pa nga mahirap ang buhay sa probinsya, ay pinilit nilang mag-asawa na itaguyod ang kanilang anak. Ngunit sa di sinabing dahilan ay naghiwalay silang mag-asawa at naiwan sa kanyang pangangalaga ang kanyang mga anak. Kaya naman, naisipan ni Mary Jane na subukan ang kapalaran sa abroad. Taong 2019 ay nilisan ni Mary Jane ang Pilipinas at nagtungo sa Dubai, United Arab Emirates para magtrabaho doon bilang isang domestic helper. Ngunit makalipas ang 10 buwan ay muli siyang bumalik ng Pilipinas dahil umano sa pinagtangkaan siyang gawan ng hindi maganda ng cook ng kanyang employer. Nagawa pa nga umano niyang magbenta ng kanyang mga mahahalagang gamit para matustusan ang kanyang pag-uwi. Nang makabalik ay ginamit niya ang natirang pera para sa isang maliit na negosyo, ngunit sa kasamaang palad ay nalugi din ito.
Kaya naman, naisip niyang muling subukan ang pag-a-abroad. Nagkataon naman na ang nobya ng kanyang godbrother na si Julius Lacanilao ay inalok siya ng trabaho bilang domestic helper sa Malaysia noong April 18, 2010, na agad niya namang tinanggap. Ang nasabing nobya ay si Maria Cristina P. Sergio o mas kilala sa tawag na Tintin, na residente ng Talavera. April 22, 2010 ay lumipad si Mary Jane patungong Malaysia kasama ang godbrother na si Julius Lacanilao at nobya nito na si Maria Cristina Sergio. Ngunit nang dumating sila sa nasabing bansa ay malungkot na binalita sa kanya ng magnobyo na nakakuha na umano ng katulong ang mga dapat sana ay magiging employer ni Mary Jane. Sa halip, pagkalipas ng 3 araw na pamamalagi sa Kuala Lumpur, Malaysia, ay inoferan umano siya ng mga ito na magtungo ng Indonesia para doon magtrabaho. Noong una ay nagdalawang isip pa umano siya sa alok ng mga ito dahil nga sa wala na siyang pera na gagastusin para magtungo sa nasabing bansa. Ngunit ayon umano kay Maria Cristina ay sila na umano ang bahala sa lahat ng kanyang mga kakailanganin. At dahil nga sa hindi naman ibang tao ang mga ito ay nagtiwala pa rin siya at tinanggap ang nasabing offer. Bago siya umalis papuntang Indonesia ay pinag-shopping pa umano siya ng dalawa. Binilhan umano siya ng mga ito ng mga damit at iba pang mahahalagang gamit. Binigyan din umano siya ng mga ito ng walang lamang suitcase para paglagyan niya ng kanyang mga gamit. Pagkatapos ay inabutan siya ng mga ito ng $500 at hinatid siya sa airport. At lumipad na nga siya ng Indonesia na mag-isa. Nang dumating si Mary Jane sa Adisucipto International Airport sa Yogyakarta, Indonesia noong April 25, 2010, ay tila may napansing kakaiba ang mga security personnel sa kanyang bagahe. Tinanggal nila ang mga laman ng kanyang suitcase at tinastas ang tahi sa gilid ng nasabing suitcase. At doon na nga nila nakuha ang white substance sa loob nito na napag-alaman ng mga authority na ito ay 2.6 kilograms na heroin na may estimated value na 500,000 US dollars. April 27, 2010 ay nakatanggap pa ang mga magulang ni Mary Jane ng tawag mula sa mga magulang ni Tintin. At ayon sa mga ito ay safe daw na nakarating ang anak sa Malaysia. Nang bumisita naman sila sa Talavera ay binalita umano sa kanila ni Maria Cristina na maayos daw ang kalagayan ni Mary Jane sa Malaysia at mabait daw ang mga employer nito. Iniabot pa nga umano sa kanila nito ang gatas at damit na pinamili umano ni Mary Jane sa Malaysia.
During Mary Jane's interrogation ay hindi umano siya nakatanggap ng legal advice at interpreter. Gayong, ang mga pulis umano na nag-interrogate sa kanya ay mga Bahasa Indonesia. Kaya naman ay hindi niya naintindihan ang mga sinasabi ng mga ito. April 30 ay nakatanggap ng report ang ating Philippine Embassy sa Jakarta mula sa Indonesian Police Directorate on Narcotics tungkol sa ginawang pag-aresto kay Mary Jane Veloso. May 9 ay sa unang pagkakataon mula nang umalis si Mary Jane ay nakatanggap ng tawag ang pamilya mula sa kanya. Binati nito ang ama sa kaarawan, ngunit hindi sinabi sa pamilya ang kanyang kalagayan. Nalaman lang umano nila na nakakulong ito nang muli itong tumawag noong May 12, 2010 at doon na nga nito binalita sa kanila ang nangyari. Kinabukasan, May 13, dahil nga sa sinabi ng anak ay agad na nagpunta ang pamilya sa Talavera para makausap si Maria Cristina Sergio. At ang sinabi umano nito sa kanila ay to keep silent at wag na wag daw umano silang lalapit sa media dahil umano ito ay kanilang ikapapahamak kasi ayon umano dito ay member umano siya ng isang international drug syndicate. At wag umano silang mag-alala dahil gagawin umano ng nasabing syndicate ang lahat para mailabas si Mary Jane sa kulungan. Sa kabila nito ay sumulat pa rin ang kapatid ni Mary Jane sa DFA para hingin ng tulong ng mga ito tungkol sa kaso ng kapatid noong May 28. At noon namang July 5, 2010 ay ninform ng prosecutor ng Philippine Embassy sa Jakarta tungkol sa schedule ng hearing ni Mary Jane na gaganapin sa District Court of Yogyakarta. July 22 ay binisita ng staff ng Philippine Embassy si Mary Jane sa kanyang detention at kinamusta umano ang kalagayan niya. Samantala, sa kabila ng warning na natanggap ng pamilya mula kay Maria Cristina Sergio, ay nagdesisyon ang mga ito na lumuwas ng Manila para personal na humingi ng tulong sa opisina ng Department of Foreign Affairs. At doon ay nakausap umano nila ang case officer na si Patricia Mocum na nangako naman na tutulungan sila at ang anak nilang si Mary Jane. Lumapit din sila sa kanilang mayor at maging sa governor ng kanilang lalawigan. Ganon din sa National Bureau of Investigation at Cabanatuan City Police para mag-file ng kaso laban kay Maria Cristina Sergio na siyang recruiter ng anak. Ngunit dahil nga sa wala silang ebidensya ay hindi nila ito masampahan ng nasabing kaso.
August 4, 2010, sa unang pagdinig ng kaso ni Mary Jane, ay nagpadala umano ang Philippine Embassy sa Jakarta ng representative na umattend sa nasabing hearing. Ngunit ayon naman kay Mary Jane ay wala umano siyang natanggap na legal assistant mula sa Philippine Embassy sa kanyang unang paglilitis. Sa halip ay isa umanong public attorney at interpreter ang binigay ng Yogyakarta Court para tumayong kanyang tagapagtanggol. Ang nasabi umanong interpreter ay isang bahasa at ang kanilang wika ay sinasalin nito sa wikang Ingles na hindi niya umano labis na nauunawaan. October 4, 2010, ang Indonesian Public Prosecutors presents Sleman District Court ang recommendation for life imprisonment bilang penalty ni Mary Jane sa nasabing paglabag. Sa nasabing pagdinig, ay ang public lawyer pa din na si Attorney Eddie Haryanto ang tumayong tagapagtanggol ni Mary Jane. At the same date, the District Court of Justice of Sleman in Yogyakarta sentences Mary Jane with death penalty by firing squad. October 25 ay muling nakatanggap ng tawag ang pamilya mula kay Mary Jane at binati nito ang anak ng happy birthday. Sa nasabi din umanong pag-uusap ay sinabihan nila si Mary Jane na gumawa ng affidavit detailing the events hanggang sa siya ay arestuhin para umano magamit nila to file complaint against Maria Cristina Sergio sa PDEA o Philippine Drug Enforcement Agency. October 27 ay nirekomend ng Philippine Embassy sa Jakarta ang pagkuha ng private lawyers para magtanggol kay Mary Jane para sa kanyang appeal. At nag-request sila sa Office of the Undersecretary of Migrant Workers Affairs to authorize the disbursement of $5,000 mula sa Legal Assistance Fund para kunin ang serbisyo ng Rodianto and Partners Law Office. November 2, 2010 ay nagsubmit ng appeal ang legal team ni Mary Jane sa Yogyakarta Court of Appeal to reconsider the punishment of death penalty. Ngunit noong December 19, 2010 ay sinang-ayunan ng Court of Appeal ng Yogyakarta ang hatol na death penalty ng mababang hukuman. February 21, 2011 ay muling nagpasa ng appeal sa pangalawang pagkakataon ang legal team ni Mary Jane sa Supreme Court ng Jakarta, Indonesia. Ngunit muli ay sinang-ayunan ng mataas na hukuman ang hatol na death penalty ng mababang hukuman noong March 31, 2011.
Matapos ang mahigit isang taong pakikipaglaban, ay saka lamang gumawa ng hakbang ang ating noon ay former president na si President Benigno Aquino III at nagpadala ito ng letter of clemency address sa noon ay Indonesia President na si President Susilo Bambang Yudhoyono requesting pardon for Mary Jane Veloso noong August 23, 2011. At nakatanggap naman sila ng kasagutan mula dito noong April 13, 2012, saying na ina-acknowledge nito ang letter of clemency na pinadala ni President Benigno Aquino III at bibigyan umano nila ito ng thorough at careful consideration na walang nilalabag na laws at regulation ng Indonesia. May 29, 2013, sa tulong ng mga kaibigang pulis ni Mary Jane na pinangalanan niyang Puri at Buta at mga kapwa inmates ay nagtungo ang magulang at panganay na anak ni Mary Jane ng Indonesia para siya ay bisitahin, kung saan ay tumagal ang mga ito sa nasabing bansa ng isang buwan. July 2013 ay nagpadala si Mary Jane ng handwritten affidavit sa kapatid na si Marites via LBC Courier para nga gamitin para masampahan ng kaso ang mga recruiter nito na sina Maria Cristina Sergio. October 20, 2014 ay umupo ang bagong elected president ng Indonesia na si President Joko Widodo at noon ngang December 30 ng nasabing taon ay nag-issue ito ng Presidential Decision Number 31/G-2014 rejecting the request for clemency on behalf of Mary Jane Veloso. January 19, 2015, sa pangatlong pagkakataon ay muling nag-file ng appeal si Attorney Rodianto asking for judicial review of Mary Jane's case sa District Court of Justice of Sleman, Yogyakarta. February 9, 2015, nang bumisita si President Joko Widodo ng ating bansa, ay muling nakiusap si President Benigno Aquino III para sa reconsideration ng penalty na pinataw kay Mary Jane Veloso. February 18, 2015, ay muling dumalaw ang magulang ni Mary Jane at kapatid na babae kasama ang dalawang anak sa Indonesia, kasama ang representative ng DFA. This time, ang expenses ay sinagot na ng ating government. Naging emosyonal si Mary Jane nang makita ang pamilya. Pinayagan naman ng mga prison personnels na makausap niya ang pamilya mula 8:30 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon.
March 3, 2015, the Sleman District Court in Yogyakarta, Indonesia held the first hearing on the petition for judicial review dahil sa mga sumusunod na kadahilanan. Una, ang naging problema sa translations dahil sa ang binigay na translator kay Mary Jane sa mga naging pagdinig ay gumamit ng bahasa at sinalin sa wikang Ingles na pareho nitong hindi naiintindihan. Pangalawa, ay napag-alaman nila na ang inappoint ng court na translator ni Mary Jane ay walang lisensya mula sa Association of Indonesian Translator. Pangatlo, ay ang abogado na tumayong kanyang tagapagtanggol sa mga unang paglilitis ay isang public lawyer na tinalaga ng prosecutors. March 4, 2015, ang mababang hukuman ng Yogyakarta ay pinasa ang nasabing kaso sa mataas na hukuman sa Jakarta para ipagpatuloy ang nasabing judicial review ng kaso ni Mary Jane. Ngunit noong March 26, 2015, ay naglabas ang mataas na hukuman ng Indonesia ng statement sa website nito rejecting the petition for the judicial review. April 13, 2015, sa pangalawang pagkakataon ay sumulat ulit si former President Benigno Aquino III kay President Joko Widodo at humingi pa rin ng executive clemency sa kaso ni Mary Jane. Samantala, ang noon naman ay Vice President na si former Vice President Jejomar Binay ay nagtungo sa Indonesia para sa gaganapin na Asia-Africa Commemorative Summit sa Jakarta. Dito ay nakiusap siya sa Indonesian Vice President Jusuf Kalla at iba pang Indonesian officials tungkol pa rin sa reconsideration sa kaso ni Mary Jane noong April 22, 2015. April 23, kasama ang representative ng DFA ay muling lumipad ang magulang ni Mary Jane sa Indonesia. Kinabukasan, April 24, ay nilipat si Mary Jane mula sa Werogunan Prison patungo sa Nusa Kambangan. Ito ay isla kung saan ang mga death convicts ay ine-execute. This time, ang legal team ni Mary Jane ay muling nagpasa ng appeal sa pang-apat na pagkakataon. At ang kapatid niya naman ay lumipad na rin patungong Indonesia para bisitahin si Mary Jane. Dahil sa ang Indonesian Attorney General ay nagbigay na ng pahayag na itutuloy umano nila ang execution sa April 29, 2015.
April 27, 2015, ang appeal ay muling na-deny. Samantala, isang petition naman sa Change.org ang nag-circulate online. #SaveMaryJane na nakakuha ng 200,000 na signatories mula sa 127 countries. At sa nasabi ding araw ay sumurrender sa pulis ang recruiter ni Mary Jane na sina Maria Cristina Sergio at Julius Lacanilao dahil umano sa nakakatanggap sila ng mga death threats. At dahil sa nasabing pagsuko ng mga recruiter ni Mary Jane, ay agad na iniutos ni former President Benigno Aquino III kay Secretary Del Rosario na tawagan ang Indonesian Foreign Minister na si Minister Marsudi to discuss ang ginawang pagsurrender ng mga recruiter ni Mary Jane. At inimphasize nila ang importance ng cooperation ni Mary Jane sa kaso para umano mahuli ang drug syndicate. April 29 at around 1 in the morning, the last minute bago ang nasabing execution, ay na-reprieve at hindi natuloy ang kanyang execution. At isa na siyang star witness laban sa tinaguriang West African Drug Syndicate. Samantala, ang mga kasabayan niya namang walong prisoners ay na-execute ng nasabing araw. At dahil sa huli na, nang malaman ang nangyaring reprivation, ay may ilang mga newspapers ang nag-report na natuloy ang kanyang execution at pinamagatan pa nga nila itong Death Came Before Dawn. At dito na nagsimula ang kaso laban sa nasabing sindikato na kinasangkutan ni Mary Jane. June 30, 2016 ay natapos ang termino ng Administrasyong Aquino at umupo ang ika-16 na Pangulo na si former President Rodrigo Roa Duterte. Naging maingay nga ang pangalan ng ating president dahil sa ginawa nitong campaign against illegal drugs. Kabi-kabila pa nga ang mga issue na natatanggap nito tungkol sa extrajudicial killings na kinasangkutan ng mga drug abusers ng ating bansa. Kung matatandaan ninyo, ay naging mainit na usapin sa ating bansa ang ginawa nilang Oplan Tokhang. September 12, 2016, ay naglabas ang ating dating president na si President Rodrigo Roa Duterte ng statement saying na hindi umano siya makikialam sa ginagawang investigation ng Indonesia tungkol sa kaso ni Mary Jane Veloso. Na tumagal pa nga dahil sa kinaharap na problema ng dalawang bansa tungkol sa COVID-19 pandemic. January 30, 2020, Maria Cristina Sergio at Julius Lacanilao were found guilty of large-scale illegal recruitment, human trafficking at fraud.
Sila ay nahatulan ng habang buhay na pagkakakulong at fine na 2 million pesos. March 10, 2021 ay nilipat si Mary Jane sa Women's Prison sa Wonosari 2B sa Gunung Kidul Regency, Yogyakarta, kung saan ay natuto siyang gumawa ng batik cloth. Ang nasabing tela ay nagkakahalaga lang naman ng 600,000 rupee ang bawat isa. Kaya naman sa pamamagitan nito ay nasusuportahan niya pa rin ang mga anak kahit na nga siya ay nasa loob ng kulungan. June 30, 2022 ay natapos ang termino ng Administrasyong Duterte at umupo ang ating bagong Pangulo na si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Agad namang nanawagan ang pamilya ni Mary Jane sa ating bagong upo na Pangulo to grant executive clemency at para tulungan pa rin si Mary Jane sa kanyang kaso. September 2, 2022 ay naglabas naman ng statement ang ating government na tinalaga umano nito ang Department of Foreign Affairs Secretary na si Secretary Enrique Manalo to discuss Mary Jane's case with Indonesian Foreign Minister Retno Marsudi during his state visit in Indonesia. Mary Jane Veloso's case gained support in Indonesia and internationally. Kabilang na nga dito ang sikat na chef na si Chef Rahung Nasution, ang French-Indonesian singer na si Anggun, Archbishop Ignatius Suharyo Hardjoatmodjo, maging ang sikat na boxing champion na ngayon ay senator na si Senator Manny Pacquiao, who even visited her in prison. Migrant and human rights organizations, maging ang United Nations Secretary General na si General Ban Ki-moon, Nobel Peace Prize winner and former East Timor President Jose Ramos Horta, British tycoon Richard Branson, English musician Tony Iommi, at American author Eve Ensler spoke publicly in support of Veloso. Hanggang ngayon ay umaasa pa rin ang pamilya at mga taong sumusuporta at nagmamahal kay Mary Jane na mai-spare ito sa hatol na kamatayan. Dahil naniniwala sila na si Mary Jane ay biktima lamang ng mga taong maiitim ang kalooban at sinamantala ang kanyang kakulangan sa kaalaman at kahirapan. Sana po ay nagustuhan nyo ang kwentong ating tinalakay. Pindutin po ang like button kung ito ay inyong nagustuhan. And also, don't forget to leave something about our topic on the comment section. Thank you so much po and see you on my next video.